At yun na nga guys, punta na nga tayo dito sa bagong bukas na mall dito sa Camarines Norte. Dito yan sa may Bagasbas Road at katabi lang ito ng uh, Provincial Hospital. Kaya't halina, samahan nyo ko sa pagpasok natin dito sa loob at makita natin kung ano-ano ba yung mga pwede nating mabili or ano ba yung mga nandito sa loob na ito. So yan, tayo ipapasok.
Ayan, nandito tayo ngayon sa bagong bukas na uh, mall dito sa may Bagasbas Road. So ayan, katulad ng mga nakikita ninyo, talagang escalator, second floor. So ito ang makikita sa second floor. Ayan, bagong bukas nga pala ito. Ngayon lang. Parang ang one oh one. At ayan nga guys, nandito tayo sa second floor. So syempre, pupunta din tayo sa third floor. Ayan. Tayo pupunta sa third floor. Tara guys. Ayan, nandito tayo sa third floor. So ito ang makikita nyo dito sa third floor, yung mga gamit. Ayan, oh. So ito yung third floor guys. So okay naman ang lamig dito sa loob. Talagang hindi kayo papawisan habang kayo naglalakad kasi malakas ang aircon nila. Ayan guys, oh. Sale. So ito ang third floor ng uh, bagong tayong mall. Ayan. Mga bangko. Ayan, cheers. So ito lang yung ating uh, makikita dito sa third floor. Ayan. Mga baunan, langgaan na. So yun guys. Ayan, oh. Uh, kaya punta na kayo dito. Bagong-bagong bukas. Saan ka bibiling chicken? <laughs>
Tara sila.
Tara na.